Balita naman sa lalawigan, pahirapan ng pagsagip sa mga kababayan natin sa Cebu mula sa epekto ng bagyo at habagat. Sa Toledo City, hubot-hubad na ang isang lalaki habang hinihila ng mga rescuer para masagip sa ilog. Naliligo lang siya nang biglang rumagasa ang tubig. Sa Cordova, Cebu, isang bangka ang lumubog matapos mamalaot. Yan ay kahit ipinagbabawal ang paglayag dahil sa sama ng panahon. Nasagip naman ang limang sakay. Patay ang 37 anyos na lalaki sa Pintuyan, Southern Leyte matapos makuryente. Kasagsagan ng sama ng panahon nang tumumba ang puno ng niyog at nadamay ang mga poste sa lugar.
Samantala po naman sa ilang pang tampok na balita sa lalawigan, binaha rin po ang loob ng Minanga Elementary School sa Iguig, Cagayan nang dahil po sa walang tigil na malakas na mga pag-ulan. Kaya ho naman naantala ulit ang mga pasukan ng mga estudyante sa lugar. Hindi ho naman daw humadaanan ang Balintugon Overflow Bridge sa Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Umapaw kasi ang ilog ng dahil pa rin po sa bagyo. Tuloy ho naman ang clearing operation sa lungsod ng Baguio. Kasama kasi ho ng mga binaha ay mga basura na inanod rin sa nagmumula sa itaas ng Baguio patungo po sa Kapatagan.
15 bayan ang apektado ng Bagyong Gener sa Palawan. Sa Puerto Princesa, pinasok ng tubig ang mga kabahayan. Pahirapan ang biyahe ng mga motorista. Bantay sarado ng mga otoridad ang sitwasyon sa Concepcion Bridge na kumukonekta sa nag-iisang highway sa probinsya. Patungo sa ibang bayan po yan sa Northern Palawan. Kapag umapaw ang tubig dahil sa lakas ng ulan, baka wala nang makadaan dahil nga sa nasisirang tulay. Ayon naman sa datos ng Palawan PDRRMO, 15 sa 23 bayan sa probinsya ang apektado ngayon ng pagbaha.
Dalawa ang patay sa pagsabog ho naman ng bomba sa Zamboanga del Sur. At ayon sa mga otoridad, nakasilid sa U-box ng motorsiklong sinakyan ng dalawang biktima ang bomba. Sa lakas po ng impact, nahati ang katawan ng isa sa mga nasabugan. Wasak din ang motorsiklo. Hinihinalang improvised explosive device ang nasabing itinanim na bomba. Hindi pa tukoy ang pagkakilala ng dalawa pero nagkakaroon na ho ng investigasyon tungkol sa nangyaring pagsabog at inaalam din kung sila mismo ang may dala ng bomba na papasabugin sa ibang lugar.
8 naman ang sugatan sa karambola ng isang bus at dalawang truck sa Naguilian, Isabela. Wasak ang harap ng bus sa lakas ng pagkakasalpok sa 12-wheeler. Base sa investigasyon, parehong biyaheng panorte ang bus at truck hanggang sa nagmenor ang truck para pumasok sa isang rice mill. Dito na nga bumanggang nakabuntot na bus na dumausdos hanggang tamaan ng isa pang nakaparadang truck. Dinala naman sa pagamutan ng mga sugatan na driver at mga pasahero.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.